Magandang umaga, tanghali, hapon o gabi sa inyong lahat. Ang kwentuhan natin today ay tungkol sa tatlong universidad sa Pilipinas na sikat hindi lang sa kalidad ng kanilang edukasyong binibigay sa kanilang mga estudyante, kundi kilala rin sa mga hindi maipaliwanag na mga misteryosong aparisyon at mga ligaw na kaluluwa. Bago tayo magpatuloy, ako po si Shani at welcome sa Kwentuhan sa Dilim, kung saan ako ang bahalang magkwento sa inyo ng mga totoong krimen at mga hindi maipaliwanag na pangyayari sa apat na sulok ng mundo. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pakitanong na rin po sa like button kung kailan siya huling naligo sa susunod niyo siyang makita. Okay, umpisahan na natin ang kwentuhan. Ang Far Eastern Air Transport Incorporated University o FEATI University ay isang pribadong co-ed higher education na institusyon na may orientasyong Katoliko na itinatag noong 1946 sa Santa Cruz, Manila. Ito ay isang nangungunang universidad sa Pilipinas na may reputasyon para sa kahusayan sa engineering, science and education, arkitektura, business and management, sining, maritime at information technology. Sa dami ng mga professionals na dumaan sa pintuan ng FEATI, hindi nakakatakang mayroong mga kwentong kababalaghan ang naipasa na sa mga estudyante at graduates. Isa rito ay tungkol sa babaeng nagpapakita sa loob ng third floor comfort room. Ayon sa kwento, isang gabi mga bandang alas 10, isang kadete ng ROTC ang nagpunta sa isa sa mga comfort room sa ikatlong palapag ng gusali ng Paterno nang mapansin niya ang isang babaeng nakasuot ng puti na lumulutang sa hangin. Siya ay agad na napasigaw sa takot na nakakuha ng atensyon ng iba pa niyang kasama. Pagdating nila, nakita nila ang parehong babae na lumulutang sa hangin. Ayon sa alamat, ginamit ng mga Hapones ang gusali ng Paterno na naitayo bago ang pagsiklab ng ikalawang digmaang pandaigdig bilang isang garrison noong panahon ng digmaan. Marahil ito ang paliwanag sa mga kaluluwang hindi matahimik sa FEATI University.
Ang Universidad ng Santo Tomas o UST ay itinatag noong 1611 ni Miguel de Benavides, ang ikatlong arsobispo ng Maynila, na dumating sa bansa noong 1587 kasama ang unang Dominican Mission. Ang kolehiyo ay orihinal na kilala bilang College of Our Lady of the Most Holy Rosary bago pinalitan ng pangalan na Colegio de Santo Tomas noong 1619. Noong 1908, pinalitan nila ang pangalan ng universidad sa kasalukuyang pangalan nito, Universidad ng Santo Tomas, mula sa Real y Pontificia Universidad de Santo Tomas de Manila. Ang UST ay tunay na isa sa pinakakilalang universidad sa Pilipinas. At ang mga kwentong hindi maipaliwanag sa universidad na ito ay kasing sikat din ng reputasyon ng UST. Isa sa pinakasikat na kwentong kababalaghan ay ang nangyari isang gabi sa UST Hospital. Ayon sa kwento, 11 p.m. noon at isang babaeng nurse intern ang sumakay sa elevator kasabay ang isa pang babaeng nakauniporme ng pang-opisina. Napansin niya ang isang lalaking tumatakbo patungo sa elevator nang malapit nang magsara ang mga pinto. Mabilis na isinara ng nurse ang pinto ng elevator para hindi makapasok ang lalaki. Nagtanong ang kanyang kasama sa elevator kung bakit tumanggi ang nurse na papasukin ang lalaking nagmamadali. Pinaliwanag ng nurse na nakita niyang may red tag ang tumatakbong lalaki at mga patay lang sa morgue ang may red tag. Itinaas ng kasama niya ang kanyang braso at nagtanong, "Ibig mong sabihin katulad neto?" Ang St. Paul University sa Quezon City ay itinatag noong 1946 ng Sisters of St. Paul of Chartres. Sa una, ito ay isang all-girls na institusyon. Ngunit kalaunan ay na-convert ito sa isang co-ed noong 2006 upang mapaunlakan ang mga dumaraming estudyante ng St. Paul College of Manila at ang Novitiate of Provincial House ng SPC pagkatapos ng World War II. Sa ganda ng paligid ng St. Paul at dahil din sa lapit ng universidad sa mga daanan ng tao at sasakyan, mahirap paniwalaan na puno rin pala ito ng mga kwentong paranormal. Isa sa hindi maipaliwanag na kwentong umiikot ay kung bakit ang ilan sa mga comfort room ng campus ay walang salamin.
Sinasabing ito ay dahil sa isang hindi kilalang babae na lumilitaw sa mga salamin at nananakot ng mga estudyante. Ang estudyanteng iyon daw ay nagpakamatay sa comfort room na hanggang ngayon ay hindi pa rin natatahimik ang kaluluwa. Marahil ang mga pader, sahig at hagdan ng mga universidad na ito ay mga piping saksi sa magaganda at hindi magagandang pangyayari ng mga iba't ibang klase ng mga taong dumaan sa kanilang mga pasilyo. Maliban sa tawanan ng mga estudyanteng nakapasa sa exams o mga lambingan ng mga bagong magkasintahan, hindi imposibleng narinig din at nasaksihan ng mga universidad na ito ang mga luha ng mga hindi makakagraduate o ang hinagpis ng unang pagkasawi sa pag-ibig. Kahit ano pa man ang dahilan, ang mga universidad na ito ang humulma sa hindi na mabilang na mga mamamayan, buhay man o patay. Salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod nating kwentuhan.